So hello guys, welcome na naman ulit sa aking YOUTUBE channel. So for this video ay meron naman akong itutorial sa inyo na kanta. So ang kanta pala ito, Ang Ngalan by New Heights Music. So bago nga lahat guys, intro muna tayo. So guys, kung bago pa lang pala kayo sa aking YOUTUBE channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para sa next video ay lagi kayong updated, at kung mag-comment din kayo kung meron kayong i-request kanta para sa next video ay gagawa natin ito na tutorial. So ngayon muna ay tuturo ko sa inyo ang Ngalan by New Heights Music. So umpisa na natin. So kinuha pala nila dito na key ay key of E. So ngayon, umpisa ko na pa tutorial. So ito ay uh, pasok ko muna sa ang intro, ito siya. Yan. Sa ko ng tutorial ha. Hindi ko lang siya isa-isahin guys, pero i-slow ko lang siya. So ito siya. Tingnan niyo na lang. Ah, ito siya. Balik two times siya dito sa F sharp. Yan, so ulitin natin siya. Yan. So kung nalilito kayo guys, iulit-ulit ko lang yun para makuha nyo. So dito na tayo sa verse one. So ito pala kayang verse one. Ito ang kayang chords. Ito siya, Eagle. Tapos A, F sharp, tapos A, Then B major. B major. So ayan siya. Umpisa natin, umpisa na natin ang pagkanta. Ikaw ang kaluwasan, ikaw ang kaayuhan, kangitngit gibunong, dayon gibuntog sa pagsugid sa ngalan mo. Ulit, Tungdan og katapusan. Verse two na to guys. Diyos sa kahangturan, Gamhanan puno sa gahom, hari sa tanang hari. So, yan siya. So, tapos na ngayon verse one and verse two guys. So, dito na tayo sa chorus. So, ang chorus pala guys, ay, ay ito ang chords. A major, A, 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 C sharp, yan, C sharp. Tingnan nyo na lang. Tapos B. Yan. So, umpisa natin ang pagkanta. Gamhanan ang ngalan mo, katahom sa ngalan mo, labaw ka sa tanan, ang ngalan mo, Jesus. Yan. Tapos, pagkatapos nun, ulit ka na, pagkatapos ng chorus, ulit ka sa verse one. Tapos verse two, tapos chorus ka na ulit. Sa pag second chorus pala guys, ay two times na siya paulit-ulit. So pagkatapos ng pangalawang chorus, ah, tapos baba, tapos papasok ka na sa bridge. So kantahan muna natin ang last ng chorus. So, ito siya. Labaw ka sa tanan, ngalan mo, Jesus. Siya, papasok siya sa bridge. Tanang kuko ang mangon, tanang dila masugid na ikaw, Jesus, Diyos Tanan. So ito siya, ito ang kanyang chords. E, F sharp, C sharp, yan, yan na lang. Tapos A, A. So bali pala ang pa, paulit-ulit sa kanyang bridge guys, ay two times siya paulit-ulit. So umpisa na natin ang pagkanta. Tanang tugot, tanang dila magasugid na ikaw, Jesus, Diyos sa tanan. Mga bihag gawas na mga gapos ng bugto, ug kaan sa kamatayon, walay gahom ulit. Tanang tugot, mga galot, tanang dila magasugid na ikaw, Jesus, Diyos sa tanan. Mga bihag gawas na mga gapos na bugto, dangan sa kamatayon, walay gahom. Oh. So may ang oo para na guys, para papasok sa second bridge, ito siya. Itong kanyang chords, E, tapos E flat. Yan, tingnan nyo na lang. Then C sharp. Then E. Yan, yan lang kanyang chords. So, umpisa natin yung pagkanta. Oh, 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 oh. So, two times siya ulit-ulit guys. Oh, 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 oh. Kumadaogon. So, dito na tayo sa bridge to. So, ito kayang bridge. Kumadaugon, ako madaugon. So, bali pala ang kanyang bridge guys ay meron siyang respond. Pagkatapos ng ako madaugon, meron siya ditong respond na dito siya. Kakanta ka, uh, kakanta ka pala yan sa ako madaugon. So, ito siya. Ito, ito pala kanyang chords. E, E flat, C sharp, tapos A, tapos G sharp, B, C sharp, tapos A. So, yan, yan lang kanyang chords. So, umpisa natin ang pagkanta. Ako madaugon, ako madaugon, higpit na maglampo Higpit na malampuson, ako madasigon, ako madasigon, puno kinabuhi, puno kinabuhi, ako madaugon. Ganyan siya palit-ulit guys. Daugon, higpit na malampuson, higpit na malampuson, ako madasigon, ako madasigon, puno kinabuhi, puno kinabuhi. Then pagkatapos ng two times sa bridge two guys, ay ulit ka na naman din sa bridge, sa bridge one. So, uh, palit-ulit pala sa bridge one guys, ay two times siya palit-ulit. So pagkatapos tong, tong yung two times sa bridge one palit-ulit ay meron siya panglas dito. So katama na natin ang panglas ng bridge, uh, bridge one. Ay kata-, kantahan na natin lahat ang, ang kanyang bridge one. So ako madasig ay punong kinabuhi, punong kinabuhi, tanang tibuok kagahom, kung tila magasugid lang ikaw, Jesus, Hosana. Palas na to guys. Namiha nga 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 sa pangadagit walay gahom. Jesus, Jesus. So ito kayang chords: E, E flat, C sharp, tapos A. Yan ang kanyang chords sa yan ang kanyang chords sa Jesus Jesus. So balik pa lang ulit ulit sa kanyang Jesus Jesus guys ay four times lang. So katama natin ang panglas niya. Jesus, Jesus, Jesus. So yan lang kaya, so yan lang lahat guys. So ito lang ang ito lang lahat ang kabuuan ng kanta ng Ngalan Mo by New Heights Music. So kung meron kayo natutunan sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayo updated sa mga iba pa nating mga videos. At kung ma-request kayo guys, kung meron kayo request na kanta, so salamat sa panonood ngayon guys. So see you to the next video. Goodbye!